Hello mga kasarap, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Pasensya na po pala kayo kahapon dahil hindi po ako nakapag voice over. Gumamit lang po ako ng music. Isa nga po pala yun sa pinaka-paborito kong kanta na ang title ay The Heart Never Forget na kinanta ni LeAnn Rimes. Trivia lang po, yung pong The Heart Never Forget na kinanta ni LeAnn Rimes ay sa movie na Notebook Diaries na noong mga panahong yon ay nagpataob sa kasagsagan ng Titanic na may kantang My Heart Will Go On ni Celine Dion. Dahil mga panahong yun po ay sikat na sikat po ang Titanic, tsaka po biglang isinabay yung movie na The Notebook Diary. Sobrang ganda po nun. Nakaka-inlove, nakakaiyak, lahat ng emosyon mararamdaman nyo.
<laughs> Oh, shout out sa Isabela.
<laughs>
Trucking. Naiyaga na eh. Daisy po, Daisy. Daisy Trucking.
Shoutout sa mga customer namin na trucking ng Daisy, sa mga customer namin na taga Isabela.
Boss, kain tayo, Boss Philip. <laughs> Shout out po kay Olison Trucking.
Shoutout sa inyong lahat. Lagi kayong mag-iingat at maraming maraming salamat mula sa Reysan Eatery. At may mga customer po tayo na mga nagpapa-shoutout. Sa lahat po ng customer natin na nagpapa-shoutout, sige, shoutout lang po kayo. Napapadalas na po yung mga customer natin na nagpapa-shoutout. Ngayon po ay pumasok na ako dito sa KAA para mag-asikaso. So mga kasarap, mga oras po na ito ay medyo maaga pa po, wala pa pong lunch break. Pero may mga bumibili pa rin po at dahil kami lang pong dalawa ni Maldit, feeling secretary ang nasa loob, kami pong dalawa ang nagbebenta. Tulong po kami na magbenta dito. Siyempre, dahil nagbebenta tayo, di pa rin mawawala sa atin ang coffee. Coffee is life talaga. Sa lahat ng mahilig sa kape dyan, comment down below, tsaka para malaman ko rin. Sabihin nyo kung hanggang saan nakakarating yung video na to para malaman ko hanggang saan nakakarating ang video na to. Actually, nagpabarya ako dyan, kaya lang naging problema, yung pinabarya ko ay puro piso. Opo, puro piso po. Worth 5,000 po yata yan na puro piso, kaya medyo nahirapan po ang inyong kasarap. Kinakailangan ko po pong lagyan ng kada 10 piraso ng 1 peso coin para mabuong 10 piso. Kaya nga lang po ay wala akong tape at naubos. Dahil po naubos ng mga pamangkin ko, yung mga bata. Si Marga, tsaka si best friend ko na si Mamax. Naubos nila yung tape, lagi nila pinaglalaruan. Kung mapapansin niyo yung pintuan namin ay may nakatikit dyan na wallpaper, kaya lang ay nasira na. Kasi sinira ng mga pamangkin ko. Pasensya na mga kasarap, medyo paus pa rin ng boses ng kasarap nyo. Pero ganun pa man, itutuloy pa rin natin ang pag-voice over. Inaayos ko pa rin dyan yung mga barya <laughs> kasi nga puro piso. Wala eh, wala tayong choice. Pagka talaga barya, pagka marami tayong barya, eh puro barya ang bayad ng customer. Pero kapag ka wala tayong barya, eh, puro buo ang bayad ng customer. Habang nagtutuos ako dyan ng mga barya, inaayos ko, syempre nagkakape pa rin tayo, tsaka tumutulong tayo kay Malditz, ang feeling secretary. Inaayos rin natin yung benta natin, syempre baka pa rin ng hangin. Pero Okay naman. So far, so good naman ang benta natin. Ganun talaga pagka magbe-ber month, marami tayong mga customer kasi maraming biyahero, maraming mga naghahabol ng biyahe. Si Malditz, ang piling sekretary, ang unang sinipon sa amin eh. Sumakit ang lalamunan. Tapos yan, nagsunod-sunod na kami. Yung mga customer namin dyan, eh, hindi ganun kadami, pero pag may nawawala, ay may dumarating, kaya okay naman. Papasalamat pa rin kami sa mga patuloy na tumatangkilik sa amin dito sa Reyzan Eatery. Maraming maraming salamat. Yan nga, may truck pa rin na paparating. Alam namin na customer namin yan, kaya gumilid na sila. May nagpapa-shoutout nga rin pala rito na from Paombong, Paombong, Bulacan. Shoutout sa mga taga Paombong, Bulacan. Lalong-lalo na sa mga Valencia family sa Barangay Santo Niño sa bayan ng Paombong. Shoutout sa inyong lahat dyan, mga kasarap.
Shoutout sa mga kaibigan dyan. Bulacan.
Si Kuya ay nagpapa-shoutout. Sige Kuya, i-shoutout mo na yan.
Shoutout sa mga kaibigan ko dyan sa
Patuloy pa rin yung dating ng mga customer namin. Maya-maya nga, ibinisita ko ang kusina, nandun si Genggeng. Siyempre, ang pauso natin na Genggeng, lagi niyang ginagawa.
Genggeng! Genggeng! Genggeng!
Para ko lang, lahat tayo ay naggegenggeng. Chinek na rin natin ang kusina, okay naman, malinis. Nakaluto na, konti na lang ang ulam kasi maagang naubos. Kaya minsan ay nagsiserve tayo pagka may ginagawa si Malditz, feeling secretary. Pero mas madalas ay siya. So, ngayon, nag-aayos pa rin tayo ng barya habang nagkakape. Siyempre nga, it's coffee lover. <laughs> Hindi maiwasang magkape. So, yun lang mga kasarap. Maraming maraming salamat. Bye-bye!